Tuwing buwan pa lamang ng Setyembre ay may mga nagtatayo o naglalagay na sa kanilang mga tahanan ng kani-kanilang mga dekorasyon para sa holiday season. Kabilang nga sa mga pinagkakaabalahan ng mga Pilipino na bigyang dekorasyon ang isa sa pinakamahalagang simbolo ng Kapaskuhan, ang Christmas tree. Hindi lamang sa Pinas kundi pati na sa iba't ibang panig ng mundo, itinatayo ito upang maging kompleto ang pagdiriwang ng Season of Giving. Ngunit paano at bakit kaya itinuturing na pinakamakulay, pinakamaningning at mahalagang simbolo ng Pasko ang paggamit sa Christmas tree? Batid naman ng lahat na ito ay literal na mukhang puno na madalas ay nasa loob ng tahanan, maging sa mga mall at pinapalamutian ng mga Christmas lights at makukulay na mga ornamento. Ang anghel o bituin na madalas na inilalagay sa tuktok nito ay representasyon ng bituin ng Bethlehem magmula sa kapanganakan ni Jesus. Si Saint Boniface o San Bonifacio ay inatasan ni Gregorio Segundo noong seven hundred nineteen A D na akayin tungo sa Kristyanismo ang mga Aleman upang iwan na nila ang kanilang hidwaan hinggil sa pananampalataya. Base sa mga pag-aaral, nagsimula umano ang kahalagahan ng Christmas tree sa naging karanasan ni Saint Boniface nang may makasalubong siyang mga pagano na may dalang bata na kanilang isasakripisyo sa pinakasentro ng oak tree. Upang mapigilan ang planong pag-aalay sa bata ay naisipan niyang putulin ang isang puno kung saan may tumubong fir tree. Kumuha siya ng palakol at sa pamamagitan lamang ng isang paghataw ay natumba na agad ang malaking puno. Itinuro nito pagkatapos ang isang maliit na punong evergreen at sinabi na walang dapat mamatay sa araw na iyon dahil iyon mismo ay araw ng kapanganakan ni Hesukristo. Hinikayat niya ang mga tao na ang maliit na puno na lamang ang iuwi sa kanilang mga bahay at huwag nang magsagawa ng anumang ritual sa kakahuyan dahil ang naturang fir tree ay ang puno ni Jesus Christ, ang puno ng walang hanggan. Dahil dito, nagsilipatan ang karamihan sa Kristyanismo at naniwala na ang kulay berdeng puno na nakatutok sa kalangitan ay isang holy tree at simbolo ng batang si Jesus. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.